Deuteronomio, Kabanatang Tatlo. Na magkagayoy pumihit tayo at ating sinampa ang daang patungo sa Basan, at si Og na hari sa Basan ay lumabas laban sa atin. Siya at ang buong bayan niya sa pakipagbaka sa Edrei. At sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong katakutan siya, sapagkat aking ibinigay sa iyong kamay siya, at ang kanyang buong bayan at ang kanyang lupain, at iyong gagawin sa kanya ang gaya ng iyong ginawa kay Sihon na hari ng mga Amorrheo, na tumahan sa Hesbon. Gayon din ibinigay ng Panginoon nating Diyos sa ating kamay si Og, na hari sa Basan, at ang buong bayan niya, at ating sinaktan siya hanggang sa walang natira sa kanya. At ating sinakop ang lahat niyang mga bayan ng panahong yaon. Walang bayan na di sinakop natin sa kanila. Anim na pong bayan ang buong lupain ng Argob, ang kaharian ni Og sa Basan. Ang lahat ng ito'y mga bayang nakukutaan ng matataas na kuta, na may mga pinto ang bayan at mga halang. Bukod pa ang napakaraming mga bayan na walang kuta. At aking lubos na nilipol, na gaya ng ating ginawa kay Sihon na hari sa Hesbon, na lubos nating nilipol bawat bayan na tinatahanan, sangpu na mga babae at na mga bata. Ngunit ang madlang kawan at ang nasamsam sa mga bayan ay ating dinala, at ating sinakop ang lupain ng panahong yaon sa kamay ng dalawang hari na mga Amorrheo na nasa dako roon ng Jordan, mula sa libis ng Arnon hanggang sa bundok ng Hermon. Na siyang Hermon ay tinatawag ng mga taga-Sidon na Sirion, at tinatawag ng mga Amorrheo na Senir. Lahat ng mga bayan ng kapatagan, at ang buong Galaad, at ang buong Basan, hanggang Salca at Edrei, na mga bayan ng kaharian ni Og sa Basan. Sapagkat si Og lamang na hari sa Basan ang nanalabi sa natira sa mga Refraim. Narito ang kanyang higaan ay higaang bakal. Wala ba ito sa Rabath ng mga anak ni Amon? Siyam na siko ang haba niyaon at apat na siko ang luwang niyaon.
ayon sa siko ng isang lalaki. At ang lupaing ito'y ating sinakop na pinakaari ng panahong yaon, mula sa Aroer na nasa tabi ng libis ng Arnon, at kalahati ng lupaing maburol ng Galaad, at ang mga bayan niyaon ay aking ibinigay sa mga Rubenita at sa mga Gadita. At ang labis ng Galaad at ang buong Basan na kaharian ni Og ay aking ibinigay sa kalahating lipi ni Manases, ang buong lupain ng Argob, sa makatuwid bagay ang buong Basan. Siya ring tinatawag na lupain ng mga Repaim. Sinakop ni Jair na anak ni Manases ang buong lupain ng Argob hanggang sa hangganan ng mga Gesurio at ng mga Makateo, at mga tinawag niya ng Basan ayon sa kaniyang pangalang Havot Jair hanggang sa araw na ito. At aking ibinigay ang Galaad kay Makir, at sa mga Rubenita at sa mga Gadita ay aking ibinigay ang mula sa Galaad hanggang sa libis ng Arnon, na siyang kahalatian ng libis, na pinakahangganan niyaon hanggang sa ilog Habok, na siyang hangganan ng mga anak ni Amon, pati ng Araba at ng Jordan at ng hangganan niyaon, mula sa Sinereth hanggang sa dagat ng Araba na dagat na alat, sa ibaba ng gulod ng Pisga sa dakong silanganan. At kayo'y aking inutusan ng panahong yaon na sinasabi, ibinigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos ang lupaing ito upang ariin. Kayo'y daraang may sakbat sa harap ng inyong mga kapatid na mga anak ni Israel, lahat ng taong matapang. Ngunit ang inyong mga asawa at ang inyong mga bata at ang inyong mga hayop, aking talastas na kayo'y mayroong maraming hayop, ay mga titira sa inyong mga bayan na aking ibinigay sa inyo, hanggang sa bigyan ng Panginoon ng kapahingahan ang inyong mga kapatid, na gaya ninyo at kanilang ariin naman ang lupain na ibinigay sa kanila ng Panginoon ninyong Diyos, sa dako roon ng Jordan. Kung magkagayon, ay babalik ang bawat lalaki sa inyo sa kaniyang pag-aari na aking ibinigay sa inyo. At aking iniutos kay Josue ng panahong yaon na sinasabi, "Nakita ng iyong mga mata ang lahat ng ginawa ng Panginoon mong Diyos sa dalawang haring ito. Gayon ang gagawin ng Panginoon sa lahat ng mga kahariang iyong daraanan. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat ipinakikipaglaban kayo ng Panginoon ninyong Diyos." At ako'y dumalangin sa Panginoon ng panahong yaon na sinasabi, O Panginoong Diyos, iyong minulang ipinakilala sa iyong lingkod ang iyong kadakilaan at ang iyong kamay na makapangyarihan. Ano ngang Diyos sa langit o sa lupa ang makagagawa ng ayon sa iyong mga gawa at ayon sa iyong mga makapangyarihang kilos? Paraanin mo nga ako, isinasamo ko sa iyo, at aking makita ang mabuting lupain na nasa dako roon ng Jordan, yaong mainam na bundok, at ang Libano. Ngunit ang Panginoon ay nagalit sa akin dahil sa inyo, at hindi ako dininig. At sinabi sa akin ng Panginoon, siya na, huwag ka nang magsalita pa sa akin ng tungkol sa bagay na ito. Sumampa ka sa taluktok ng Pisga at ilingap mo ang iyong mga mata sa dakong kalunuran, at sa dakong hilagaan, at sa dakong timugan, at sa dakong silanganan, at masdan mo ng iyong mga mata, sapagkat hindi ka makatatawid sa hordang ito. Ngunit pagbilinan mo si Josue, at palakasin mo ang kaniyang loob, at palakasin mo siya, sapagkat siya'y daraan sa harap ng bayang ito, at kaniyang ipamamana sa kanila ang lupain na iyong makikita. Sa gayo'y tumahan tayo sa Libis na nasa tapat ng Bet Peor.